Hello guys. Kwento ko sa inyo kung bakit naghihirap ang mga Pilipino. Dalaw-, dalawang, dalawang type kung bakit tayo naghihirap. Una, karamihan ng mga Pilipino nag-aasawa ng maaga, bata pa lang. Pangalawa, dahil sa mga politikong korap. Yon. Masabi ko lang, kundi lang tayo na-colonize. Dahil to sa mga, ano eh, sa mga colonialism eh. So, yun. Ano kaya, ano na kaya sa twenty twenty-eight? Ano na kaya? twenty twenty, twenty twenty-five, twenty twenty-six, twenty twenty-seven, twenty twenty-eight election. Sana manalo si mga Duterte, no? Yung mga N P A, sunog na yan. Mga sa, mga N P A, tangina mga N P A na yan. Demonyong mga N P A yan. Dahil sa kanila, naputulan kami ng wifi, sinisingil nila ng malaking buwis ang P L D T. Yung mga Globe Telecoms, yung mga tele, mga internet. Sinisingil nila ng malaki yung mga load. Oh. Sila ang dahilan kung bakit hindi ko nahanap si Ma'am Queenie sa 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 Messenger o kaya sa Facebook. Kaya pinicturean ko na lang si Queenie, kaya siya nagalit sa akin. Tangina mga N P A yan. Kaya putang ina kayo mga komunista kayo, gegerahin namin kayo pag naging presidente si Duterte. Tandaan niyo yan.